Mga tayo ninyo, mga idol. Ang ulam ko ay kana ba kani kani kani. Ang tawag dito ay bisoygo, bisoygo. Ah, bahala na, basta mo na na. Oh, tapos ang sabon namin naglutang. <laughs> Ay, Ginoo ko. May ano yan, may alokbati. Oh, alam ba ninyo ulokbati, alokbati, ulokbati? Alokbati. Bahala na, basta yun na yung alokbati. Oh, yan ang alokbati, oh, ang haba ng pagkaano. O, di ba? Ganyan. Maminaw mo. Di mo maminaw, bahala mo ba? Kaon mo. Yan, sarap. Ay, mabukog. Agay, nabukog ko. Buti hindi siya nagbara. Diretso lang. Ang diretso lang ang tinik. <coughs> Ay, uwi. Ganito mo, hindi man na sila namigay ng sabaw.
Isda din man daw ulam nila.
Oo, kay daghan yun kanina eh. Isang kilo ata yung binigay niya kanina. <clears throat> Ay, sa atin, kalahating kilo na ata yan. May bukog. Lagi. Hindi mo matuwa yo. Ayan ang bukog oh. Kita ninyo? Oh, nagmapasok sa akong ngala-ngala. Da. Nalagi bukog. Nakalagay kataas oh. <clears throat> Sarap nga siya sa bawin. Ay, ang problema nga nitong bisugo na to, daming bukog.
Bisugo lagaw.
Dagaw sa Bisaya, pero bisugo sa Tagalog. Sarap supsupin ang mata, di ba? Na, di mo mutuo ay. <clears throat> Kaliwain kayo, no? Pag mga ganitong isda sariwa, hindi mo natatanggalan dapat ng ano.
Itim na yung ano. Bagay, may yelo pa yung kanina.
Ito ka. Bakit? Dagdag din yun sa pusa. Pagkain, pampalasa din yun, papaitan. <clears throat> Pero hindi ako nakain ng papaitan, no? Kayo lang. Yeah, ew. <laughs> Bukugon, maganda lang itong isda na itong bisugo pang prito. Pero masarap siya sa sabaw. Hindi ka magsisisi, yummy. <clears throat> Ganito man talaga sa bundok. Ano, isda. Sabawan tayo mo, tagtanlad ito, lami abisan ba sibuyas. Basta may tanlad lang, okay na. May sangig ka pa, da, pampagata yun sa gata. Yung may sangig. <clears throat> Parang wala namang sangig ngayon, no? Sa inyo, may mga sangig pa, idol? Pa-comment daw. Kung may sangig pa sa inyo. Nakabalo mo sangig o dili? Ay, ayun yung pag-comment. Ayun yung pag-comment pag hindi na yung naintindihan yung sangig. <clears throat> No?
Ano nga ba yung sangig?
Tamo, ano nga ba yung sangig?
Tanglad.
Hindi. Ano yun? Parang halaman na parang ang dahon niya ay parang sa sili. Ay, hindi. Basta maliliit siya sa sili. Dahon. Doon, marami yung kalabunog. Dami kong tanim doon. Namulaklak na ba daw ang ano doon, yung malaking ano, malaki ng tinik, oh. Maboko gani mo, oh, ambot lang. <coughs> Nag-ingon, sorry lang mo. Sarap ng sabaw. Nakalutang baga ang sabaw. Wow, sarap. <coughs> Oh, makaduling ang sabaw, kasarap. Tawa-tawa man dito ang kasama ko ay. Bakit kaya? Ano kayang mayroon?
Mabulunan tayo nito ay.
Ano ko dyan? Di ba yung sa vlog na si ano? Yung manak. Saman. Ha? So. <laughs> Oh, di ba? <clears throat> Yung may gano'n, hawak-hawak sa ano, tabako. So. <clears throat> Banala kayo dyan. Galabad ang gaulo ko. <laughs>
Alis daw dyan, Ming.
Hmm? Ha? Mga idol, mga kasama ko ito, mga buang. <clears throat> Mga tawa sila. Ayan.
Baga. Natinik baga.
Tinik mo kasi ito, laki-laki ng tinik. Oh.
Umuno sa ngalangala ko. Hirap naman itong ano, masarap na isda. Mahirap kainin. Kailangan mong himayin na mabuti kay baka ang tinik nako, Ginoo ko. Kaya, pag may maliit ka na bata, himayin nyo talaga ng bonggang-bongga ha. Bago nyo isubo sa inyong mga anak. Kay da, basig mabukog, mahirinan og bukog, naambot lang.
Kumain na kayo?
Ang alam niya. Ang ganda yung isda nila, hindi matinik, ito matinik to. So, higop ka sabaw, banala ka. <clears throat> Sarapa sa sabaw ay ka. Nanganghang, kay nilagyan namin ng maraming lara. Oh, so. Lami. Saman, nagutom ka, kaon kag drag imo.
Ako ba, di ba ako marunong magpaduling?
Hindi man ako marunong magpaduling. Malay ko ba magpaduling? Paano ba mga idol magpaduling? Kayo alam niyo magpaduling dyan? Hindi ko alam talaga magpaduling. Na. Ay, sus, sus, sus. <laughs> Ay, gabaan pa oy, nandito sa kainan ay. Napay iro na kuan.
Samok-samok.
Samok-samok ko ni iro, isugba ko ni Rugilaw. <clears throat> Isugba ko ni buhi. Bukog ito eh. Kain kayo oy. Bye-bye mga idol, bye-bye. Naglaway ka eh, naglaway ka, alam ko. Bye-bye. Thank you for watching. So.